Barangay Halalan 2023. Nagawa mo na ba ang responsibilidad mo bilang isang mamamayang may malasakit sa bayan? Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera! Sabay-sabay nating bantayan ang ating boto. Naway maihalal ang karapat-dapat at tunay na magbibigay ng serbisyo sa ating bayan. Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.